Sa programang pangmilitar ng Timog Korea, ang KAI KF-X o mas kilala ngayon bilang KF-21 Boramae ay isa sa pinakamahalagang proyekto na kumakatawan sa ambisyon ng bansa na maging mas independent sa larangan ng depensa at teknolohiyang panghimpapawid. Ang proyektong ito ay nagsimula noong Disyembre taong 2015 matapos aprubahan ng pamahalaan ng Timog Korea ang disenyo at plano ng pagdevelop ng isang modernong multi-role fighter na kayang pumalit at magsilbing suporta sa mga lumang F-4 Phantom at F-5E, F-Tiger II ng Korean Air Force. Sa pagsisimula ng proyekto, kaagad na nakita ang kahalagahan ng pakikipagtulungan sa ibang bansa, partikular sa Indonesia, na pumirma ng kasunduan na sasalo ng humigit kumulang 20% ng kabuoang gastusin sa development bilang kapalit ng karapatang bumili ng humigit kumulang 50 unit sa oras na magsimula ang produksyon. Ang ganitong uri ng kooperasyon ay hindi lamang nagbigay ng pondo kundi nagsilbi ring oportunidad para makabuo ng mas malawak na base ng paggamit ng nasabing eroplano. Mula sa preliminary design review noong 2018 hanggang sa critical design review noong Setyembre taong 2019, tuloy-tuloy ang pag-unlad ng proyekto hanggang sa pumasok ito sa yugto ng aktwal na paggawa ng prototype noong 2019. Ang KAI ay nagsimula sa paggawa ng bulkhead at iba pang pangunahing bahagi ng fuselage bilang unang hakbang patungo sa pagbuo ng anim na prototype na layong matapos bago sumapit ang 2021. Sa pagtatapos ng 2020, ipinagpatuloy sa Sakhyun facility ng KAI ang final assembly ng unang prototype kung saan pinagdikit ang forward, middle, at rear fuselage kasama ang pakpak at empennage. Ang makasaysayang araw ng ika-9 ng Abril taong 2021 ay naging simbolo ng pag-abot ng isang pangarap ng opisyal na i-rollout ang unang prototype na pinangalan ng KF-X001 sa harap mismo ng Pangulong Moon Jae-in ng Timog Korea at Ministro ng Depensa ng Indonesia na si Prabowo Subianto. Ang seremonyang ito ay hindi lamang para ipakita ang eroplano kundi upang iparating sa mundo na nakapasok na ang Korea sa hanay ng mga bansang may kakayahang gumawa ng sariling advanced fighter jet. Ang disenyo ng KF-X ay nakabase sa konsepto ng twin-engine multirole fighter na kayang magsagawa ng iba't ibang uri ng misyon tulad ng air-to-air combat, air-to-ground strike, at reconnaissance. Nakaayon ito sa makabagong pamantayan ng ika-4.5 na henerasyong fighter jet dahil sa pagkakaroon ng stealth-reducing features tulad ng angular shaping at paggamit ng Active Electronically Scanned Array, AESA, radar. Gayunpaman, hindi pa ito itinuturing na full 5th generation fighter dahil wala pa itong internal weapons bay at kumpletong radar absorbent coating, subalit nakalaan ang posibilidad na magkaroon ng block upgrades para unti-unting lumapit sa full stealth capabilities. May kabuuang 10 external hardpoints ang eroplano, 3 sa bawat pakpak at 4 sa ilalim ng fuselage, na kayang magdala ng kombinasyon ng missiles, precision-guided bombs, at iba pang armas.
Ang puso ng makina nito ay dalawang GE Aviation F414 engines na kayang magbigay ng bilis na humigit kumulang Mach 1.8 o katumbas ng halos 1,400 miles per hour, na may ferry range na tinatayang nasa 2,900 kilometro at maximum takeoff weight na nasa 25,500 kilo. Sa payload capacity naman, kaya nitong magbitbit ng hanggang 7,700 kilo o halos 17,000 pounds ng armas at kagamitan. Sa aspetong pangteknolohiya, pinagsama ng KF-X ang iba't ibang makabagong sistema kabilang ang Indigenous Avionics, Advanced Electronic Warfare System, Infrared Search and Track, IRST, at Helmet-Mounted Display System. Ang integration ng mga sistemang ito ay nagbibigay sa piloto ng mas mataas na situational awareness at kakayahang makipagsabayan sa mga modernong eroplano ng karatig bansa. Isa rin sa pangunahing layunin ng programang ito ay magkaroon ng exportable fighter jet na kayang tumugon sa pangangailangan ng mga bansang hindi kayang bumili ng sobrang mahal na full 5th generation fighter gaya ng F-35 Lightning II. Ang KF-21 ay naglalayong maging cost-effective alternative na may sapat na kakayahan at modernong disenyo para sa mga bansang naghahanap ng advanced jet fighter ngunit limitado ang budget. Bukod sa teknikal at militar na aspeto, ang KF-X ay isang malinaw na patunay ng paglakas ng industriya ng depensa ng Timog Korea. Ang programang ito ay bumuo ng libo-libong trabaho, nagbigay ng oportunidad sa mga lokal na kumpanya na makilahok sa paggawa ng iba't ibang bahagi, at nagpatibay ng research and development ecosystem sa bansa. Sa pamamagitan ng proyekto, mas lumakas ang kapasidad ng Korea Aerospace Industries at iba pang partner sa larangan ng high-tech engineering. Ang Indonesia, bilang pangunahing katuwang, ay nakikinabang din sa transfer of technology at inaasahang magiging isa sa unang foreign operators ng Boramae. Bagamat nagkaroon ng ilang isyo sa aspeto ng pinansyal na kontribusyon ng Indonesia, nanatiling matatag ang kanilang interes dahil sa pangangailangan nilang i-modernize ang sarili nilang Air Force. Ang